Ang title po nito ay Walang Kabuluhan. Ayan, napakaganda po na mensahe ng awitin na akin pong sinulat na ito. Minsan ang ating buhay, nag-aalala tayo sa mga bagay-bagay, which is normal kasi tao tayo eh. Pero kung tutusin, lahat ng inaalala natin, mga walang kabuluhan. Kasi sa huli lahat ng ito, lahat tayo, iiwan natin lahat ng ito. Pero isa lang ang mananatili, ang napakagandang kayamanan, yung pag-ibig at kapayapaan. Ang mayaman may magarang sasakyan, tutungo sa kanyang paroroonan. Ang mahirap ay walang sasakyan, tutungo rin sa kanyang paroroonan. Tayo'y kakarating sa pupuntahan, pareho lamang walang kabuluhan. Ang mayaman pagkain ay masarap, lulunok ng pagkain mainam. Ang mahirap ay hangin ang ulam, minsan ay pagkaing halaman. Parehong tatawid sa kagutuman, pareho lamang walang kabuluhan. Ang mayaman may magarang kasuotan, tatakpan ang hubad niyang katawan. Ang mahirap may simpleng kasuotan, tatakpan din ang hubad niyang katawan. Parehong daramtan, hubad na katawan, pareho lamang Walang kabuluhan. O tao, ang iyong kahangalan, nagmamalaki sa iyong kahibangan. Hindi mo ba alam, hindi mo ba alam, ang lahat ay walang kabuluhan. Huwag mababalisa, kaibigan, kahirapan ay di kawalan, ni ang kayamanan ay iyong iiwan, dahil sa dako roon may katapusan. Yes po, maraming salamat. Magandang gabi po. God bless po sa inyong lahat.